Maghalo ng isang sachet o pakete sa isang galon ng tubig. At ulitin matapos ang dalawang linggo at gawin ito tuwing ika dalawang buwan. So ngayon, hindi natin to susundin mga kabakyard. <laughs> So ayan mga kabakyard, dahil one point five to, siguro mga one liter na yon mga kabakyard yung ating tubig. Ayan. Tapos maraming mga tira mga kabakyard, shake lang natin. Aba, yun. Banded mga kabakyard oh. Yan. Ito. Yan para sa kanya. Yan. Yan, para sa kanya yan. Yan. Hmm. Yan. Backyard. Yan. Bago na rin naman. Yan. Galinis muna tayo mga backyard bago uh, mamaya mga backyard mag-deworm ako ng aking mga uh, month old na sisiw mga backyard. Yung aking March thirty born. I ano ko na yon, uh, i-deworm ko na mga backyard. Ito natin at dami. Yun. So ito mga backyard, i-deworm natin. Ganito ah. Ayan mga backyard, i-deworm din natin to. So tanggalin natin yung tubig. Yan. Hindi muna natin to mga backyard pakainin ngayong umaga. Ibigay natin sa kanila, pan-deworm lang. Pati ito, ito rin mga backyard. Yan. Ito. Deworm muna natin sila. Ito, ibigay din yan. Ito mga backyard oh. Isang buwan na mga sisiw ko to. Ayan, i-deworm natin mga backyard. Medyo madami-dami tandang. Tsamba tayo nito. So ito mga backyard, mag, mag ano muna tayo, magtimpla muna tayo para sa ating uh, mga alagang manok. Isa, dalawa, Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima, anim, pito.
Kalapag na may ding bakuko doon.
Yun, pito. Tubig. Hindi ah.
Tayo kita, abot agad kita. Ay, ba, ko maglaba? Ay, mao naman. Makuratos lang ano mga ilan.
Paalsahin muna natin to mga backyard, uh, yung matutunaw na yung mga feeds. Yan. So ginagawa ko to mga backyard ngayong tag-init mga backyard. Uh, mas mainam ito na naka-wet feeding ako mga kabakyard para hindi masyadong uh, mag-dry yung aking mga alagang manok. Ayan. So binabasa na natin ng tubig yung kanilang pagkain. Ayan. Sa akin lang to mga kabakyard, no? Ito lang yung aking paraan. Uh, tayo naman mga backyard breeder ay kanya-kanya tayo ng paraan para sa ating mga alagang manok. So ito po yung naisip ko na idea mga backyard. Yan. Uh, magtimpla tayo ng ano, pang deworm sa ating mga alagang manok. So ito mga backyard, oh. Yan, bastonero. Maghalo ng isang sachet o pakete sa isang galon ng tubig. At ulitin matapos ang dalawang linggo at gawin ito tuwing ika dalawang buwan. So ngayon, hindi natin ito susundin mga kabakyard. <laughs> Ang gagawin natin mga kabakyard, kalahati lang natin ito. Ah, yung ano. So itaktak na natin lahat pala mga kabakyard para hindi masayang. Tapos pupunuin na natin to. So yung i-deworm ko ngayon mga kabakyard ay nasa twenty piraso lang ng mga sisiw. Pwede na to. So mas kaunti ang tubig, mas uh, effective siguro mga kabakyard para sa akin lang, no. Kaya ang gagawin natin ay kunting tubig lang. So ayan mga kabakyard, dahil one point five to, siguro mga one liter na yon mga kabakyard yung ating tubig. Ayan. Tapos maraming mga tira mga kabakyard, shake lang natin. Yun, blue na blue na siya.
Yan. Tapos mga kabakyard, syempre, uh, ito na yung mix natin mga kabakyard, no, sa isang sachet. So, para lang to sa ating mga sisiw mga kabakyard. Kunti lang tubig ang nilagay ko para mas effective. Para sa akin lang mga kabakyard, no. Yan. Tapos isasalin na natin sa lagayan. Dam- kalahatiin ko rin to mga kabakyard yung lagayan ko para doon sa... Ito mga kabakyard yung para sa, sa, sa tin heads natin ng mga sisiw. Yan. Wala muna silang kain, ili lang muna ibibigay natin. Ayun, asus, yung kukulit. Kupo. Yan. Yan mga kabakyard, uminom na sila. Oo, uminom agad sila, nauhaw siguro. Yan, ito yung ating ma- March born mga kabakyard. Medyo madami ang tandang nito. Yan, uminom kayo ng todo para kayo mapurga. Yan, bukas na kayo kakain. Ha- hanggang mamaya hapon mga kabakyard, hindi ko ito bibigyan ng pagkain. Para makatipid na rin ako mga kabakyard sa pagkain. Ayan. Tatabi-tabi lang natin ng konti para hindi nila apakan. Yan, uminom na kayo. Kailangan ninyo yan. Ayan, so halo-halo to mga kabakyard. Meron tayong white kelso, meron tayong uh, high action. Kagaya nito mga kabakyard, oh, high action yan. Tapos meron tayong uh, papuro din na Boston Roundhead mga kabakyard. Yan, meron tayo ditong machine kelso. Ayan, ito mga kabakyard, oh. Ayan, dalawa. So ayan lang muna mga kabakyard, no. So binibigyan lang muna natin sila ng pang-deworm ngayon. At bukas na ako mga kabakyard magpapakain sa kanila. Bale, uh, magtitipid muna ako ngayon sa pagkain mga kabakyard. Bukas ko na bibigyan yan. Yan. Bago ito naman mga kabakyard yung isa. Bago rin naman mga, mga kabakyard, oh, dito naman sa ating uh, March eighth born. Yan. Uy, sayang. Tapon pa. Yan, di na muna tayo magbibigay ng pagkain ngayon mga backyard. Ayan. Ano na, lumabas na. Yan. Ang kulit. Aba, eh. Banded mga backyard, oh. Yan.
March eight yon mga backyard. Uh, ito yung nakakross sa ano, ito yung uh, white kelso natin mga backyard. Ayan. Ito yung ating uh, mix mga backyard no, na pagkain para sa ating mga uh, malalaking manok na mga backyard. So ito bao. Yan. Dito natin mga backyard, lagyan na natin to. Yan para sa kanya. Yan. Sinaluhan pa. Bago din mga backyard. Yan, para sa kanya yan. Yan. Bago rin naman mga backyard, para sa kanya. So mas maganda ito mga backyard na wet feeding tayo ngayon dahil uh, tag-init mga backyard. Yan. Okay tayo next. Yan lang. Hmm. Yan. Five minutes. Hmm. Ay, sinaluhan ko na. Tawag pa ng babae. Kulang.
Ano sa looban?
Hmm? Kaya nga. Yan, palabas na rin ah.
Wala kang ano kasi.
Hmm, yun. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. At lima.
Dami na.
Lima. Yan.
Bakit naman ere-ere?
So, rin naman yung lalagyan natin ngayon mga backyard.
Para sa ating mga baby stag at uh, baby pullet.
Ang daming tubig.
Yan.
Oh.
Paano lang natin mga kabakyard? Palsahin lang muna natin. Ma mamaya na natin ibibigay yan.
Patayin ko muna.
So ito mga kabakyard, oh. Uh, kuha na siya. Uh, napaalsa na natin to. So ngayon, lalagay na natin sa lagayan nila. Ayun. Sa, yung isa, konti lang ilalagay natin dyan at nag-uumpisa pa lang to eh, mga kabakyard eh. Dito damayan natin yung medyo malakas na kumain. Ay, naron. Kumain na. <laughs>
Ang kulit pa naman yung mga yun.
Ha?
Kukulit. Mga pang-agaw yun eh. Kailangan bantayan.
Eh, da damihan natin yung kanila. Dalawa. Dalawa yan sila. Sige. Yan. So ito sa inyo.
Naku, nandiyan na.
Oh, di. Hmm. Yan. Yan mga kabakyard oh. Tapos nahaluan na ng buhangin.
Inapakan na.
Yan. Kabugan mo na yun oh. Uh, ano na naman yung busog na yun eh. Natapos rin mga kabakyard. Yan. Bago rin naman. Yan. Din ito mga kabakyard sa ating high action. Yan. Yan, high action. So yan yung high action natin mga kabakyard. Walong piraso yan. Kaso mahina yung isa. Yung mga kabakyard oh. Yun yung hindi nakalabas sa shell. Tapos tinuklapan lang natin mga kabakyard ng shell. Yan. Pito talaga ang ano, malalakas. Uh, titingnan natin mga kabakyard kung makasurvive pa yung isa na yun. Ayan. Ere. Goods na ere. Dini na muna sila. Kasama naman yung inahin yan. Yan, meron din tayong native mga kabakyard. Ayan. Dalawang pirasong native. So pina ano natin yan, yung itlog niyan, pinapisa natin sa incubator. Yan yung dalawa na yan. Ang bilis lumaki yung native. Masarap ang pagkain ay. So, ayun lang mga backyard, no? Nakapag uh, bigay tayo ng pandeworm doon sa aking alagang manok na one month old. Tapos, uh, nagbigay rin ako sa inyo mga backyard ng idea kung paano ako magpapakain ng aking mga alagang manok, lalo pa ngayong panahon ng tag-init. So, ganun pong ginagawa ko mga backyard, no? Kung napapansin nyo yun mga backyard, uh, nung una nating mga pakain sa kanila, mga nagdaang mga buwan na hindi pa ganito kainit ang panahon, so dry feeding tayo mga kabakyard, nahagis lang natin sa kanila yon mga kabakyard, no? Uh, tapos ngayon naman mga kabakyard na sobrang init talaga, yung kanilang pagkain, binabasa na natin ng tubig. Tapos minsan mga kabakyard, hinaluan ko yun ng vitamins para palagi silang ganado mga kabakyard at malusog yung aking mga alagang manok. So yun lang mga kabakyard, maraming salamat po muli sa suporta niyo sa aking channel mga kabakyard. At uh, God bless po sa atin lahat mga kabakyard.